So, good morning, good morning sa ating lahat, no, mga kalipad. So, andito na naman tayo uli sa loob. So, today is, nung araw ba ngayon? Miyerkules. Medyo mahaba-haba ang oras na igugugol natin ngayon dito sa ating mga breeder. Yan, sa ating mga alaga. So, check natin kung halos lahat is dala-dalawa na yung mga itlog. Tingin ko, dala-dalawa na itong mga to. So, ito, nagbuga na rin. So, ayan yung mga youngster natin, no? Ibon natin. So, magtimpla muna tayo ng pagkain nila. So, ayun mga kalipad, nilagyan na natin ng mark yung mga dalawa na ang itlog, no? So, ito, takpan lang. So, April 30 na yan. So, nagdalawa na yung itlog, tsaka natin nililista. 2024. So, ito rin, nagdalawa na yung itlog. So, 4/30/24. So, yun, isa lang. Isa pa lang. Isa pa lang. Ito, isa pa lang din. Ito yung kapatid ng nagtakloban clacker natin na champion ng Tacloban yan, kapatid yan. Ito pa isang kapatid ng Tacloban clacker yan. Yan. Yellow ring. Yan, at saka ito. Pareha silang yellow ring, magkapatid yan. Ito rin, dalawa ng itlog. Nung 28 pa nagdalawa. So yun, meron pa nung dalawa sa baba. At tama, bali tatlong butas pa yung nandoon na nakabreed natin. So dalawa na yung dalawang butas na yung tagda dalawa itlog. So ayan mga kalipad, ayan na yung mga pang summer race natin. So pinalabas na natin, medyo tanghali na tayo magpalabas. Almost 8 o'clock na. Ito na naman, as usual. Ang init na naman. Tingnan natin kung gaano sila katagal sa taas ngayon. Dahil sobra natin din ang init.
So, matataas na ito. Ayan. Unang ano yun sa atin. Sunod yun. Unang batch.
Tanda pala to.
Ay, pa iso. Ito pre, ito,
Uy, puto.
Wow. Ka na dito.
Ayan na, bomba na.
YB ba yan? YB.
So yun guys, mga kalipad, maraming maraming salamat sa panonood ng ating video, no. So thank you, thank you, and then pababa na rin tayo para pumasok sa trabaho. So good luck sa training and race, mga kalipad.